Pagbati sa iyo, um, naranasan mo na bang mahamon ng todo tungkol sa pagbabasa mo ng Biblia?
Hmm, paano hamon ba?
Alam mo, may kwento kasi tungkol kay George Verwer, yung founder ng Operation Mobilization.
Ah, oo, kilala ko siya. Yung medyo tampo-tampo, makulay na personality, di ba?
Oo, yun nga. Yung may jacket daw na mapa, tapos may globe pa. So eto, sa isang malaking conference ng mga college students noon.
Okay.
Bigla niyang tinanong, sino dito nakabasa na ng buong Biblia? Bawat chapter, bawat verse.
Wow! Anong nangyari?
Ayun, katahimikan daw. As in walang tumayo. Medyo awkward, no?
Oo nga, nakakahiya siguro para sa kanila.
Pero hindi naman daw niya ginawa yun para mang-asar lang. Gusto niya lang idiin na, alam mo yon, ang Biblia dapat talaga yung pundasyon natin, lalo na sa ministeryo.
Makes sense. Pero siguro marami yung nag-guilty, no?
Oo raw, pero hindi niya sila iniwan doon. Binigyan niya sila ng parang return ticket.
Return ticket! Ano yun?
Isang practical na paraan para makabasa ng Biblia. Sabi niya, hatiin sa natural sections, Pentateuch, historical, ganon.
Ah, okay. By genre or type?
Tapos, lagyan daw ng three by five cards, parang bookmark. Saka magbasa ng isang chapter bawat section araw-araw.
Hmm, systematic approach.
Oo. Tapos, yung cards pwede pang sulatan ng verses na memo-memorize mo. Parang invitation, tara, adventure tayo sa salita ng Diyos.
Ganda nung analogy. Adventure talaga.
At yan mismo, um, yan ang pag-uusapan natin ngayon. Tatalakayin natin ng mas malaliman kung ano nga ba yung ibig sabihin ng maging isang Bible-centered leader.
Based dun sa material na pinag-aaralan natin, diba?
Oo, based doon, hindi lang basta-basa, kundi yung pamumuhay na nakasentro talaga sa Biblia.
Tama. At ang layunin natin ngayon, hindi lang malaman yung definition, kundi um, maintindihan talaga yung kahalagahan nito. Lalo na ngayon, parang ang daming, oo, nagdududa sa Biblia.
Nagdududa?
Saka titingnan din natin yung isang framework, yung equipping formula.
Ah, yung practical na balangkas.
Oo, baka makatulong to sa'yo sa paglalakbay mo bilang leader. Okay, simulan na natin tong paghimaymay.
Sige. So, pinaka-basic muna. Ano nga ba talaga ang isang leader na nakasentro sa Biblia? Kasi madalas nating maririnig yan eh, pero ano ba laman nun?
Okay, ayon kay Bobby Clinton, na binabanggit nga sa material natin, ha, isang authority yan sa Christian leadership.
Okay.
Ang isang Bible-centered leader daw, hindi lang yung, alam mo na, maraming alam tungkol sa Bible.
Hindi lang information.
Hindi lang, siya daw ay isang leader na ang mismong paraan ng pamumuno ay hinuhubog ng Biblia. So yung leadership style niya mismo,
Ah, nahuhubog.
oo, na personal na niyakap at isinasabuhay ang mga biblical leadership values, hindi lang, alam mo, ginagawa.
Okay, personal application.
Tapos, Na nauunawaan ang layunin at nilalaman ng kasulatan para ma-apply ito sa mga hamon ngayon. Relevance.
Hmm, sa present situation.
At ginagamit ang Biblia sa ministeryo para positibong maimpluwensya ng mga tagasunod. Influence through the Word. Ang emphasis talaga nasa paghubog at personal mapagsasabuhay.
So hindi lang talaga information, kundi transformation. Gets ko. May nabanggit din dun si Samuel Logan Brengle, di ba?
Oo, yung sa Salvation Army. Ganda nung sinabi niya.
Ano yun ulit? Yung parang naging kaibigan niya yung mga tao sa Bible?
Mismo. Parang naging matalik niyang kaibigan daw si Abram, Moses, David, Paul. Hindi lang sila mga karakter sa storya, kundi mga kasama niya sa journey na naglapit pa sa kanya kay Jesus.
Wow!
Grabe yung level ng connection, no?
Sobra. Ibang level nga yun ng pakikipag-ugnayan sa salita.
Exactly! Tapos ang ganda rin nung example ni Ezra na binanggit.
Ah, oo, si Ezra. Ezra seven point ten.
Yon. Itinalaga ni Ezra ang kanyang sarili sa pag-aaral at pagsunod sa kautusan ng Panginoon at sa pagtuturo.
Yung salitang itinalaga, ano nga ulit yung literal nun sa Hebrew?
Itinakda niya ang kanyang puso, hindi lang isip, buong puso. Commitment talaga, hindi basta-basta.
Grabe. At kitang-kita yung bunga nun, di ba? Nung tinayo ulit yung pader ng Jerusalem.
Oo, siya yung tumayo sa platform, nagbasa ng kautusan.
Tapos may mga Levita pa na nagpapaliwanag. Sabi sa Nehemiah eight point eight, para maintindihan ng mga tao.
Galing, no? So, yung pagtatakda ng puso ni Ezra, yun yung pundasyon.
Ano kaya itsura nun para sa atin na yon? Sa gitna ng, alam mo na, ang daming distractions.
Magandang tanong yan. Kasi yun yung invitation sa bawat isa sa atin. Naitakda mo na ba yung puso mo sa ganitong klase ng paglalakbay?
Hmm.
Siguro, yung pakikinig mo nga ngayon, baka bahagi na yan ng pagtugon mo. Pero, kailangan din nating harapin yung reality.
Na hindi madali. At may hamon talaga ngayon, di ba?
Oo. Nabanggit nga sa source natin yung research ng Barna Group para sa American Bible Society.
Ah, ito yung medyo alarming.
Oo, kasi lumalabas daw na dumarami ang mga Amerikano, lalo na yung mga bata, millennials at Gen Z,
Yung mga mas nakakabata.
na hindi na naniniwala na ang Biblia ay inspired word of God.
Ouch! Ano daw tingin nila?
Para sa kanila, parang isa lang libro na sinulat ng tao, koleksyon ng kwento, mythology, or worse, fairy tale daw.
Grabe.
Ang layo sa tingin ng mga mas matatanda, no?
Malaki ang agwat, at dito pumapasok yung posibleng medyo challenging na tanong sa material.
Ano yon?
Posible kaya na yung kakulangan ng mga leader na hindi lang natuturo tungkol sa Biblia, kundi talagang isinasabuhay ito?
Yung mga nahubog na talaga.
Oo, posible kayang isa yon sa mga dahilan bakit lumalaganap yung pagdududa. Hindi ito paninisi ha, pero parang food for thought.
Napaisip ako doon. Kasi kung yung mga leader mismo, hindi evident yung transformation galing sa Bible.
Paano pa maniniwala yung iba sa power nito, di ba?
Oo nga.
Kaya yung pagla- may yung paglalakbay mo at ang mga leader na kasama mo o huhubugin mo pa lang, pwedeng maging bahagi ng sagot dito.
So, balik tayo kay Ezra. Yung tatlo niyang ginawa.
Pag-aaral, pagsunod at pagtuturo. Hindi pwedeng isa lang. Yung knowledge na hindi sinasabuhay, walang impact. Yung obedience na hindi sineshare, hindi nakakahawa. Kailangan yung tatlo. Balance.
Okay, malinaw yung challenge at yung kahalagahan. Ngayon, sabi rin doon sa pinag-aralan natin, hindi naman daw pare-pareho ang itsura ng pagiging Bible-centered leader para sa lahat. May factor daw yung Tama.
Spiritual gifts, tama. Lalo na yung tinatawag na word gifts.
Word gifts? Ano naman yun?
Okay, ito, based sa Leadership Emergence Theory. Pinag-aralan nila paano ba talaga sumusulpot at nahuhubog ang mga leader sa church or ministry setting.
Okay, mga case studies.
Oo, marami. At isa sa mga key findings nila, lahat daw ng leader merong kahit isang word gift.
Kahit isa.
Kahit hindi sila yung parang official leader. Oo, kahit wala silang specific na gift of leadership. Yung influence nila pwedeng galing sa ibang gift, pero laging may kasamang word gift. Nakakagulat, no?
Interesting. Akala ko kasi leadership gift lang. So, ano-ano ba tong mga word gifts na to?
Hinati ni Clinton sa tatlong levels based sa lalim ng Bible knowledge na usually kailangan. Pero bago yon, may tatlong general clusters ng gifts, di ba? Power gifts like healing, love gifts like service, at itong word gifts.
Okay, power, love, word. Focus tayo sa word.
Tama. Kasi critical daw ito sa leadership development. So yung tatlong antas ng word gifts, una, yung primary word gifts.
Primary. Ano mga to?
Teaching, pagtuturo, exhortation, pagpapayo, paghihikayat, at prophecy, paghahayag ng mensahe ng Diyos. Ito yung mga gifts na talagang nangangailangan ng malalim, disiplinadong pag-aaral ng salita.
Ah, ito yung mga heavy sa study.
Oo, kapag teacher yung nagsasalita, madalas, "Ah, ngayon ko lang makita yan." Sa exhortation, "Oo nga, practical yan, gawin ko yan." Sa prophecy, madalas may koreksyon o direksyon.
Okay, gets. Primary. Ano yung pangalawa?
Pangalawa, secondary word gifts. Kasama dito yung leadership mismo, apostleship, yung mga nagpa-plant ng churches or new ministries, evangelism, at pastoring.
Ah, so leadership nandito pala sa secondary?
Oo, ginagamit nila yung salita for specific functions. Hindi kasing intense ng primary yung study requirement, pero vital pa rin ang word.
Makes sense. Tapos yung pangatlo?
Pangatlo, remote word gifts. Ito yung discernment, faith, yung extraordinary, word of knowledge, word of wisdom. Mas situational to.
Mas depende sa prompting ng Spirit.
Oo, pero laging naka-anchor sa scripture, hindi sasalungat.
Wow, ang detalyado pala niyan. So, anong implication nito para sa akin, para sa iyo na nakikinig? Ibig sabihin, hindi pare-pareho yung Bible study requirement per leader?
Tama ka dyan. Yun yung isang major point. Lahat tayo, kailangan ng basic familiarity sa buong Bible. Pero yung lalim ng pag-aaral sa specific areas, mag-iiba depende sa level ng word gift mo.
Mas malalim ang kailangan ng may primary gifts?
Usually, oh, kasi sila yung inaasahang mag-unpack ng salita para sa iba in a deeper way. Dahil dito, iba-iba rin dapat ang study goals natin.
At importante din yung interdependence, no? Yung pagtutulungan.
Definitely. Kailangan natin ng isa't isa. Yung may secondary at remote gifts, kailangan nila yung insights ng primary. Madalas din, multi-gifted naman ang leaders, pero may nangingibabaw. Naisip mo na ba kung ano yung possible word gifts mo? Saan ka kaya dito?
Ay, napaisip talaga ako doon. Kailangan kong i-reflect yan. Okay, so kung magkakaiba kami ng gifts at needs, paano namin gagawin practical to? Mukhang overwhelming pa rin.
At diyan na nga papasok yung equipping formula. Ito yung strategic framework, parang recipe sabi mo nga kanina. May apat na sangkap para sa lifelong Bible engagement, considering your gifts.
Okay, game. Ano yung apat na sangkap na yan? Break it down for us.
Una, devotional input. Ito yung alam mo na, yung quiet time mo, yung personal communion mo with God through His Word. Ang focus dito, hindi lang knowledge, kundi relationship. Puso. Pagkain ng kaluluwa, paghubog ng character. Foundation to.
Okay, daily connection, pundasyon. Pangalawa.
Pangalawa, in-depth study. Ito yung focus time mo para mag-aral ng malaliman. Hindi ng buong Bible, kundi ng mga piling aklat, karakter, passages, o tema na naging significant sa'yo o kailangan mo sa ministry mo.
Ah, yung tinawag ni Clinton na core biblical material.
Yun nga, ang goal dito, mastery, pero hindi sa lahat.
Kundi dun sa core mo lang. Ang lalim nito. Again, depende sa word gift level mo.
Okay, so hindi pressure na maging expert sa lahat. Focus sa core, gumaan pakiramdam ko doon. Pangatlo.
Pangatlo, familiarity reading. Ito yung disiplinadong pagbabasa ng buong Biblia, Genesis to Revelation, over time. Hindi kasing lalim ng in-depth, pero ang goal, makuha mo yung big picture, yung buong storya, yung connections. Ito yung ginawa ni Verwer.
Yung pagbabasa ng buong Bible, sabi doon sa source, para sa may primary gifts, at least five times daw.
Yun ang suggestion niya. Challenging, pero para tumibay daw talaga yung foundation. Siyempre, over several years yun.
Okay, okay. Over time. At yung pang-apat?
Pang-apat, study. Ito yung pag-aaral ng specific topics. Pwedeng na-trigger ng devotional mo or more often kasi kailangan mong i-prepare for teaching, preaching, or small group discussion. Need-based to.
So, devotional, daily relationship, in-depth mastery sa core, familiarity, big picture, topical, needs-based. Malinaw yung apat. Paano sila naglalaro ngayon? Kailangan ba laging present lahat to sa schedule ko?
Good question. Ang sabi sa material, ang devotional input at in-depth study sa core mo dapat tuloy-tuloy at regular. Sila yung backbone.
Backbone, okay.
Yung familiarity reading at topical study naman, pwedeng periodically. Isisingit mo lang. Halimbawa, baka maglaan ka ng six months or isang taon for familiarity reading, tapos balik ka sa focused in-depth study mo. Flexible siya.
Okay, okay. Flexible. Balik tayo dun sa core material sa in-depth study. Parang crucial yun eh. Paano ko malalaman kung ano yung core material ko? May quiz ba?
Haha. <laughs> Sana nga meron. Pero sabi ni Clinton, mas art daw ito kaysa science. Walang exact formula.
Ah, nisen walang one size fits all.
Wala. Pero may factors na makakatulong. Una, yung level ng word giftedness mo. Mas malawak at malalim na core ang kailangan ng primary gifts.
Okay, giftedness level, ano pa?
Pangalawa, yung current Bible knowledge mo. May mga Bible tests nga raw na pwede mong kunin para makita mo kung saan ka malakas at mahina. Para alam mo anong areas pa ang kailangan mong i-develop through familiarity reading or study.
Ah, para ma-assess kung nasaan ka na.
Tama? At pangatlo, yung age and experience mo sa buhay at ministry. May mga bagay kasi na, alam mo yun, ipapaunawa lang ni Lord sa tamang panahon, di ba?
Yung mga natutunan mo through trials, for example.
Oo nga. So, nagbabago din pala yung core material natin over time, hindi fixed.
Pwede. Posible. Pero para sa'yo na nakikinig ngayon, paano sisimulan to? Yung practical steps.
Oo, yun. Paano?
Simple lang daw. Una, ilista mo yung mga paborito mong libro or character sa Bible. Yung binabalik-balikan mo talaga, yung madalas siyang nangungusap sa'yo.
Okay, mga paborito.
Pangalawa, idagdag mo yung mga gusto mo sanang pag-aralan ng malalim pero di mo pa nagagawa. Yung mga curious ka.
Wishlist.
Parang ganun. Tapos, ito importante. Kung hindi ka pa sure sa gifts mo, or di mo pa nababasa yung buong Bible, or bago ka pa lang sa ministry, less than five years daw.
Okay.
Huwag mo munang piliting gumawa ng kumpletong listahan ng core material. Baka ma-frustrate ka lang. Mas okay daw, pumili ka muna ng isang aklat, like Mark or Philippians, at isang character like Peter or Esther, para pagtuunan ng in-depth study.
Ah, start small.
Oh.
Gawin mong priority yung pag-discover ng gifts mo at pag-expand ng familiarity mo sa buong Bible muna.
Okay, sige, practical yan. Pero alam mo, baka iniisip pa rin ng iba, ang dami pa rin, parang ang hirap i-manage, lalo na kung busy ka. May tips ba para hindi tayo ma-overwhelm or mapanghinaan ng loob?
Meron, at importante to para maging sustainable. Una, magplano. Try mong mag-sketch out ng plano for your Bible interaction, maybe six months or a year, gamit yung equipping formula. Kung nagagawa nating magplano sa work, sa finances, sa fitness.
Mas lalo na siguro dito, no? Sa spiritual growth.
Exactly. Pangalawa, at ito raw yung pinaka-key tip, pagsabayin ng may intensyon or overlap intentionally.
Overlap, paano yon?
Hanggat maaari, huwag mong ihiwalay yung devotional aspect mo sa in-depth study mo. Huwag mong gawing purely academic exercise yung pag-aaral. Ah, so habang nag-aaral ka ng details, nandun pa rin yung pakikinig sa Diyos.
Oo, anyayahan mo siya na mangusap sa puso mo habang nag examine ka ng text. Manatiling bukas sa kanyang pagkilos. Huwag hayaang mawala yung relationship aspect. Puso pa rin.
Gusto ko yan. Hindi lang utak, kundi puso. Ano pa? Meron pa ba?
Meron pa. Pangatlo, palakasin ang kaalaman. Strengthen your Bible knowledge. Gamitin mo yung familiarity reading para deliberately i-address yung mga weak spots mo. Kung alam mong mahina ka sa minor prophets, baka yun ang focus mo sa familiarity reading mo next cycle.
Ah, strategic yung pagpili ng babasahin sa familiarity reading.
Oo, para mapunuan yung gaps. Dito nga raw makakatulong yung Bible tests. At pang-apat, ito, crucial to sa relationships. Iwasan ang pagkukumpara. Avoid comparison.
Hi! Eto mahirap minsan.
O totoo, dahil nga magkakaiba tayo ng gifts at needs, mag-ingat na wag mong i-project yung sarili mong study level o method sa iba.
Baka ma-pressure natin sila ng hindi tama.
Yun na nga, nagkwento pa yung author ng source na kinailangan niyang mag-apologize dati sa mga taong pinilit niyang mag-aral sa level na di pala para sa kanila. Parang nagbigay daw siya ng one-way guilt trip.
Ouch! Aray ko. Guilty rin siguro tayo minsan dyan. Kailangang tandaan na personal journey to. Iba-iba tayo ng path.
Tama.
Balikan natin sandali yung sinabi ni Samuel Brengle kanina, yung pakikipag-ugnayan niya sa mga tao sa Biblia na parang kaibigan na naglapit sa kanya kay Jesus. Mukhang yun talaga yung pinaka-essence ng pagiging Bible-centered, ano? Hindi lang methods, kundi
Relasyon. Buhay na relasyon sa Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita. Totoo yan. At may isa pang kwento dun kay G. Campbell Morgan, yung sikat na Bible teacher din. Nagpapakita rin ito.
Ah, yung kay Morgan. Ano nga ulit yun? Yung dumaan siya sa crisis?
Oo, matinding crisis of faith. Dahil sa mga scientific theories noon, parang gumuho lahat ng paniniwala niya.
Grabe. Anong ginawa niya?
Tinabi niya lahat ng libro niya, pro and anti-Bible. Bumili siya ng bagong-bagong Biblia, tapos sabi niya sa sarili niya, parang ganito, "Kung ito ang salita ng Diyos at lalapitan ko ito ng may bukas na isip, ito mismo ang magpapatunay sa akin."
Wow, ang tapang nun.
Oo. At pagkatapos ng panahon ng pag-aaral at pakikinig, ang conclusion niya, "That Bible found me."
Ang ganda. That Bible found me.
Hindi na niya kailangang i-defend, kailangan lang niyang i-proclaim ng malinaw. Yung salita mismo ang kumumbinsi sa kanya.
Powerful, parang connect dun sa bar na spots kanina. Yung sagot pala sa duda, hindi lang arguments, kundi yung personal encounter talaga sa salita.
At may kasunod pa yung kwento niya, may isa pang turning point.
Ano yon?
Isang gabi, after niyang mag-preach at may mga nag-respond, naramdaman niya na tinatanong siya ni Lord sa puso niya.
Ano yung tanong?
"Ano ba talaga ang gusto mo? Maging isang sikat na mangangaral, preacher, o maging aking tapat na mensahero?"
Oof, ang bigat nun. Preacher or messenger?
Oo. Napaisip siya. Nireview niya yung ministry niya, yung puso niya, at nakita niyang, ayun na, nagsisimula nang pumasok yung desire for recognition, yung pagiging mahusay na speaker.
Yung performance aspect.
Parang ganun. Magdamag daw siyang hindi mapakali. Tapos, bago mag-umaga, kinuha niya yung mga lumang sermon niya na feeling niya puno ng sarili.
Tapos?
Sinunog niya. Lahat.
We, sinunog.
Oo. At mag-commit siya. Mula ngayon, sasabihin lang niya kung ano ang bigay ng Diyos. Walang dagdag, walang bawas. Maging mensahero, hindi lang basta tagapagsalita.
Grabe, goosebumps. Ang tanong na yon kay Morgan, para rin sa atin ngayon, di ba? Lalo na sa mga Um, may platform, mga nagtuturo, nagsasalita.
Para sa lahat siguro na gustong maglingkod, ano man yung role o gift natin. Kasi madali talagang umasa sa sariling galing, sa technique, sa knowledge, at minsan, effective naman yon sa labas eh, nakakakuha ng palakpak.
Oo nga.
Pero, yung tanong, ano yung nagli-lead sa tunay at lasting na transformation sa buhay ng tao? Yung galing ba natin? O yung kapangyarihan ng salita ng Diyos na dala natin?
Yung pagiging mensahero, tungkol sa faithfulness sa message at sa sender.
Mismo. Hindi tungkol sa messenger.
So itong pagiging isang leader na nakasentro sa Biblia, maliwanag na hindi ito destination na mararating mo tapos check ka na.
Hindi talaga. Panghabang buhay na paglalakbay.
Isang adventure, sabi ni Verwer. Isang journey ng pag-aaral, pagsunod at pagtuturo tulad ni Ezra, at isang paglalakbay ng pagiging tapat na mensahero tulad ni Morgan.
Ang ganda ng summary mo. Sana nga na-inspire ka naming samahan kami sa paglalakbay na ito. Hindi kami experts dito, kasama mo kaming naglalakbay.
Oo, at bilang panghuling pagninilay para sa'yo na nakikinig, kung ang pagiging Bible-centered ay tungkol nga doon sa tatlong P ni Ezra, pag-aaral, pagsunod, pagtuturo, at sa pagiging tapat na mensahero ni Morgan, ano kaya ang isang maliit pero konkretong hakbang na maaari mong gawin ngayon, hindi bukas, hindi next week, kundi ngayon mismo, para simulan o kaya palalimin pa ang iyong sariling personal na adventure sa kanyang salita?
Hmm. Isang maliit na hakbang lang, baka yun na ang simula ng mas malalim pang paglalakbay mo sa salita niya. Ano kaya yon para sa'yo?
Hanggang sa susunod nating pagtatalakay ng malaliman.